Good afternoon po, good afternoon mga kabengbeng, especially po kay Sir Jarens White Andog ng Antique. So, yung uh, ating nasa harapan ngayon mga kabengbeng ay kanyang laruan po. So, meron tayong Vulture Tactical dito sa ating harapan mga kabengbeng. So, ayan, alaga ni Sir Jarens. Jarens White Andog po ng Antique. Napaka-pogi ng unit. Eh, sir, ayan mga kabengbeng. So, pulang-pula. So, P C P po, uh, naka-battle tank mga kabengbeng, regulated po three thousand P S I uh, input, maximum input, three thousand maximum input, one thousand eight hundred P S I output po. Ayan yung kanyang trigger, napaka-pogi. Ayan mga bengbeng. Naka-under rail grip ngayon mga bengbeng, pero may bipod to, papalagay natin mamaya. Um, adjustable hammer spring. Um, decocker niya mga bengbeng, meron siya. Then safety niya, ayan mga bengbeng, slide lock na siya. Hindi na siya dito sa trigger. Ayan, napaka-pogi po. So, twelve rounds magazine mga kabengbeng. Ayan, twelve rounds magazine. Ano pa ba? So, i-grouping test natin to mga bengbeng sa thirty-six meters. Ayan po yung ating um, ang tawag kasi dito, yung ating uh, steel plate po. Nandun mga bengbeng sa thirty-six meters. So, sir, ayan po yung ating steel plate. So, i-grouping test natin to. Subukan natin siya ng Meteor pellets and also J S B pellets para makita ni sir. Subukan natin sa local at imported na pellets na made in Czech Republic na J S B exact na eighteen point one three grains po. Then Meteor po, nagawa naman dito local pellets po, no? So sir, ito yung unit mo, napaka-pogi. Subukan na natin grouping test ang inyong unit sa thirty-six meters po. So ito, papahawak ko po kay Utol. So dahil itong ating phone na to, in, uh, hindi compatible dun sa ating mga side cam. Ewan ko ba? Bumili tayo ng mahal na cellphone mga bengbeng, hindi naman pala pwede <laughs> doon sa ating mga side cam. So ito po, subukan na natin, unahin natin sa Meteor Pellets. Meteor Pellets po. Ay, J S B muna tayo mga bengbeng. J S B Pellets muna tayo. J S B po. Pakita ko lang. Uh-huh. Ating J S B, ito yung ating unang gagamitin. J S B mga kabengbeng, J S B exact. So ito po, subukan na natin mga kabengbeng, pag grouping test na natin. So ten shots, subukan natin sa J S B, then subukan din natin sa Meteor. So ito, subukan natin sa J S B po. J S B muna tayo. So sa imported na pellet muna tayo, first shot po tayo. First shot. Second shot po.
Third shot. So, zeroing muna tayo, no, J S B ito. Fourth shot. Ay, third shot po, pang pangatlo. Sorry. Ay, pang-apat na, pang-apat.
Pang-apat.
Sorry, fourth shot na po. Pang-lima. Pang-anim. Pang-pito. Pang-walo. Pang-siyam. At pang-sampu. So, lakas po ng hangin mga kabengbeng. So, ten shots po, yun po yung atin sa J S B. Pellets po, napakaganda. Decent naman po yung kanyang groupings, no? So, ito naman po sa taas yung Meteor pellets, yung local pellets naman po ito, gawa sa Pilipinas. Gawa ng Samler. So, first shot po tayo using Meteor. Sa bandang taas. First shot sa Meteor. Second shot po. Third shot. Ayan, maganda yata tumama sa Meteor mga kabengbeng. Nagpellet to pellet. Napakalakas pa ng hangin yan mga kabengbeng. Pang-apat. Grabe, ganda tumama. Pang-lima. Pang-anim. Pang-pito. Pang-walo. Pang-siyam. Ayan, ganda tumama mga kabengbeng. Pang-sampu. So, local pellet lang po. Meteor lang ang malakas mga kabengbeng.
So ten shots, ayun mga bengbeng. So mas okay pa, mas maliit pa yung groupings ng ating local pellets doon sa J S B na ating sinubukan sa unit ni Sir Jaren. So yun. So meteor lang mga kabengbeng, sapat na sa unit ni Sir. So puntahan po natin yung ating naging groupings, no, sa thirty-six meters. So Sir Jaren. So search na po kayo dito. Medyo ano mga kabengbeng dahil may mga alaga tayo dito. So ito po yung ating naging groupings, no. So dito meron tayong ten shots sa J S B. Ayan. So medyo may kalakihan compare sa groupings ng ating Meteor po. Ayan. So ayan po. So ayan mga bengbeng, local pellet lang sir. Okay na ang inyong unit. So salamat po Sir Jarens. Sa thirty-six meters po ito ha. Ayan. Tumama mga bengbeng. So yun po, salamat mga bengbeng again. Peace out po.